Hi mga lalabs! For today's video, samahan niyo na naman ako sa kaganapan dito sa aming bahay at tindahan. So for today's vlog nga guys, ito ay paraan to para mabilis matanggal yung ating lulutuing meatloaf. So ito nga yung aking paraan. So buksan nyo lang yung ano na yon, yung pinakalata niya. Tapos buksan nyo yung kalan at ganito nga gawin nyo. Ilagay nyo lang dyan, isalang nyo at kusa na lang talagang lalabas yung ano dyan ng meatloaf. O diba? Ang dali-dali, di ka na mahihirapang maggaganon. Magdudugsing. Magdudugsing? <laughs> Hindi ka na mahihirapan magganon ng kutsara, di ba? Or bubutasan mo pa yung kabilaan. Ito talaga yung pinakamabilis na proseso, o di ba? At ito nga, piprituhin ko na kasi uulam nga namin to ngayong almusal. Actually, may tira pa namang ulam sa gabi. Pandagdag na lang to, di ba? Sayang naman. Kaya idadagdag na lang namin tong ulam na to, di ba? Hindi naman mga masiselan yung mga kasama namin dito. Kaya kahit anong lutuin lang na ulam, ay okay lang sa kanila. So, yun. Kami naman ay piling-pili lang din naman yung mga kinakain namin na mga processed food. Ayan, kunwari, meatloaf, sardinas, San Marino, ganun lang. Eh, baka naman, yung mga nabanggit ko, padalhan nyo na kami. At ito nga, sumasayaw-sayaw pa ako. Sabi nga ng pinsan ko, sayawan ko daw para daw masarap yung niluluto ko. O, di ba? Shout out sa iyo, Ninin! Ayan, di ko sasabihin yung tawagan natin kasi bawal kay Mamita. Kaya, ayan, Ninin na lang yung tatawag ko sa'yo dito. At dito nga guys, pag-akyat naman nga namin sa tindahan, ito na nga ay may magpapahasa ng chainsaw at hindi pa nga natatanggal sa kanyang body. Kaya ito'y tatanggalin muna. And please lang po sa mga magpapahasa sa amin dyan ng chainsaw blade, ayan, tanggalin nyo na po sa katawan nila para naman hindi na mahihirapan yung aming mga maghahasa dito. At minsan pati ay marami-raming tao dito. O ayan, nagkataon lang kung konti yung tao at carry lang yan na kami mag-disassemble. Pero syempre, mas mabilis sana eh kung tatanggalin nyo na yan, di ba? And minsan kasi yung iba sinasabi di daw marunong, pero napaka-imposible naman kasi marunong nga mag-operate ng chainsaw. Ibig sabihin, marunong din magtanggal. Ay, nako naman talaga kayo. Pinagloloko nyo na naman kami. Charot lang. Pero kay reverse lang din naman yan guys. Kung talagang hindi kayo marunong, abay, dito naman pwede naman. Yun nga lang, minsan matatagalan kasi nga pag marami kaming customer, ganyan. And maraming maraming salamat pala sa tumatangkilik sa aming serbisyo na paghahasa ng chainsaw blade, circular, kayuran ng nyog, ayan, kudkuran, ganyan, pait, itak, kutsilyo, asarol, palakol, ano pa ba, grass cutter, gunting damo, gunting yero, gunting, ayan, naghahasa po kami ng mga yan. At ngayon po, dinagdag na po namin yung nipper. Tapos, syempre guys, rim cutter, naghahasa din po kami niyan, o, diba? And pagkatapos nga ng mga gawain dito sa tindahan, abay, medyo umupa-upa na yung customer. Sabi ko, ako yung magpapakalikot muna ng aking paa at makati na talaga yung aking ingrown. At pumunta na nga ako dito sa aking suki na rin na pinapalinisan talaga. Kasi malapit lang to dito sa aming bahay. Kaya dito na lang ako nagpapalinis lagi sa kanila. So actually guys, sa paa lang naman talaga ako madalas magpalinis kasi sa kamay nga pudpud yung mga kuko ko.
And ayaw kong nilalagyan lagi ng nail polish kasi nasisira talaga yung kuko ko. So, maraming maraming salamat, ate. Ayan, napakaseryoso ni ate. Alam niyo, gutom na kasi yan siya. So, tingnan niyo naman si Kidlat, oh, nagpakalong pa kasi nga idinaan ng papa niya dito. Ayaw na umalis. So, maraming maraming salamat sa sumusuporta sa amin. And syempre, kay Lord sa patuloy na pagbibigay sa amin ng blessings. Ayan, thank you, thank you, Lord. At syempre sa inyong mga lalabs, see you on my next vlog. Bye! Like and share! Ayan, follow, follow. Love you all.